Tayo, ang gawa mo ngayon?
Ito, naglilinis ng isda.
Ay, may binili nga pala kaming isda mga guys. Ito po, ang sarap nito. Ano po, sariwang isda po ito dito sa malapit sa dagat.
Oo, sa dagat talaga yan.
<laughs> Ayan si sir. Anong mga klaseng isda yan, sir?
Basta, basta isda.
Ako kasi mga guys, gustong gusto ko kumain ng isda. Kaso, ayoko talaga maglinis ng isda.
<laughs>
<laughs> Ay, ang sarap nito guys. O, tingnan ninyo. Ayan, ang sarap nito i ano.
Ano?
Paksiw ba o ano? Dito sa amin kung tawagin ay on-on. Ayan, may mayroong ano, luya. Sarap naman ito guys. Since ngayon ay ano, November one. Ayan, bakasyon tayo guys. Sige Sir Taye, maglinis ka lang.
Ah, ang bahala sa inyo. Oo. Ah, sige, sige. Oh.
Ayan, di kasi matunok.
Ah, ito pa. Ako na, sanay na ako nito.
Ano ha, guntingan mo san ano, san, guntingan mo kaya sang, ano ba yun?
Ah, ah, wag na, kahit para dayon man lang.
Ikog. Mm-hmm. Ayan, sige, hugasan mo mabuti. At pagkatapos niyan, ilalagay yan sa... Bumili nga pala ako guys ng lalagyan talaga ng mga isda sa freezer. Ito, ayan, since may ano pa. Ilalagay natin yan dito, oh. Parang may salaan ba? Ah, ayan. Kasi hindi pa naman po namin yan lulutuin ngayon kasi may ulam pa kami. So, dapat pagtago sa ref, malinis na. Ah, di ba?
Opo, oo. Oo, malinis na. Ako pa.
<laughs>
Oo. Na. Ako na.
Ah. Tapos na yan?
Tapos na.
Okay, lalagay na natin dito ng mabuti. Ayan. Bukas na ito lulutuin mga guys. Kasi may ulam pa tayo ngayon.
Oh, diba? Ganyan yan mga guys. So ito, nabili ko lang ito sa D I Y. Lalagyan na ng isda. Para hindi, para mag ano ba, madrain ba yung tubig. O, diba? Ay, malansa.
Isda.
<laughs> Ayan. So, ilalagay na natin sa ref. Okay, that's all for today's video, guys. Thanks for watching.